Ang walk by the Spirit, not the flesh sa Galatians chapter 5 verse 16 ay isang mahalagang aral para sa lahat ng mananampalataya. Ito ay nangangahulugan na dapat nating sundin ang patnubay ng Espiritu Santo sa ating mga buhay at hindi ang mga pagnanasa ng ating katawang tao. Ito ang puntos. Ano ang ibig sabihin ng walk by the Spirit? Una, pagsunod sa patnubay ng Espiritu Santo. Following the guidance of the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo ay ang ikatlong persona ng Diyos at siya ay naninirahan sa loob ng bawat mananampalataya. Ang paglalakad ayon sa Espiritu ay nangangahulugan na tayo ay nakikinig sa kanyang patnubay, sumusunod sa kanyang mga utos, at nagpapatulong sa kanyang kapangyarihan. Pangalawa, pamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Living according to His will. Ang Espiritu Santo ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ay nangangahulugan na tayo ay nagpapakita ng mga bunga ng Espiritu tulad ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pasensya, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Pangatlo, pagtalikod sa mga pagnanasa ng katawang tao, renouncing the desires of the flesh. Ang katawang tao ay ang ating makasalanang kalikasan na nagnanais ng mga bagay na laban sa kalooban ng Diyos. Ang paglalakad ayon sa katawang tao ay nangangahulugan na tayo ay sumusunod sa ating mga pagnanasa na nagreresulta sa kasalanan at kamatayan. At ito naman ang pangalawang puntos. Bakit mahalaga ang walk by the Spirit, not by the flesh? Una, kaligtasan, salvation. Ang paglalakad ayon sa Espiritu ay ang tanging paraan upang makamit ang kaligtasan. Ito ay dahil ang Espiritu Santo ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang talikuran ang kasalanan at maglakad sa landas ng kabanalan. Pangalawa, kabuhayan, economy. Ang paglalakad ayon sa Espiritu ay nagdadala ng tunay na kagalakan at kapayapaan sa ating mga buhay. Ito ay dahil tayo ay nabubuhay ayon sa kalooban ng Diyos at tayo ay nagkakaroon ng relasyon sa Kanya. Pangatlo, paglilingkod, serving. Ang paglalakad ayon sa Espiritu ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang maglingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Ito ay dahil tayo ay puno ng pag-ibig, kagalakan, at kapayapaan at tayo ay may kakayahang magpakita ng kabaitan at kabutihan.
Ako po si Brother Chris. Ang walk by the Spirit, not by the flesh, ay isang hamon sa bawat mananampalataya. Kailangan nating magsikap na sundin ang patnubay ng Espiritu Santo sa ating mga buhay. Sa pamamagitan ng paggawa nito, tayo ay makakamit ang kaligtasan, kagalakan, at kapayapaan. At tayo ay magiging mga instrumento ng Diyos sa paglilingkod sa Kanya at sa ating kapwa. Thanks God. Glory to God. Hallelujah. Amen.